Guys, magluluto tayo ng adobong bildat. Bildat kung tawagin sa Ilocano. Ewan ko na lang po guys kung ano yung tawag sa inyo nito. So, unahin natin yung bawang, yung luya, tsaka yung sibuyas. Pagsabay-sabay na natin yan guys.
Isa kami bigla.
Ayan.
May luya yan.
Oh, ang ingay naman. Ang ingay. So, eto yun guys, yung... Ay, pakita mo to. Tsaka ilagay na natin yung sili. Sili. Para kabibaw daging ninyo, what da? Panararaw da mo lang apada. Ito yun guys, yung lulutuin namin. Yan. Ngayon guys, oh, ilalagay na natin tong bildat. Bildat kung tawagin sa amin na. Ewan ko na po sa inyo kung anong tawag sa inyo nito. Yun ang tawag dito sa amin, bildat sa Ilocano.
Bilat.
Kailangan lang natin siyang pag-browning guys. Masarap to. Try nyo, try nyo kumuha, try nyo mag-ulam nito. Masarap to the best.
Nakalimutan na sa akin.
Makakalimutan nyo yung asawa nyo, tsareng! So yun guys, bubuksan ko siya, titignan natin kung ano yung kwan niya guys. So ayan guys, diba? Napakasarap pero hindi pa po kompleto yung rekado niya.
Bango.
So eto po siya. Para siyang Bicol pero adobo po yung luto namin dito guys.
Nag-abayat kami kanina nun.
O, hindi ka binigyan?
Ay, cellphone ko, per.
Hindi ka binigyan?
Bibigyan ako mamaya. Si Tigar.
Yan. Ano yan? Guys, bubuksan na natin at lalagyan natin siya ng toyo para perfect na siya guys. So, dapat sakto lang yung toyo yung ilalagay natin guys para sakto lang din yung timpla. So, yan guys, saka natin siya haluin. Tapos, antayin na lang din natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa matuyo guys. Yan. And after nyan, maya-maya eh okay na yan guys. Takpan. Okay na. Guys, uh, patitikman natin yung kapamangkin ko kung gaano kasarap yung luto ko, di ba?
Puyutan nyo naman kasi ah.
For the go! Per, halika na, per! Resulta. Antayin na lang din natin siya matuyo para kung ano. Okay na.